Okay? Ah, tignan natin mga kabatas natin, ha? Ah.
Ka?
Marunong po. Opo.
Wow!
Si Sultan ang tumulong kay Eman para maging boksingero na ayon kay Eman, ang siya raw pumuno sa lahat ng kulang sa kanyang buhay.
Nahulog yung
Okay, meron siyang stepdad. Okay? Ito. Ngayon, mga kabatas natin, eh, syempre, sasabihin ko ulit sa inyo, hindi po, ano no, hindi siya adopted. Kasi, kung adopted itong si Eman Bacosa, eh, hindi na ho siya pwedeng humingi ng suporta kay Manny Pacquiao. Bakit? Kapag nagkaroon ho ng adoption, lahat ho ng lehitimo na karapatan ng isang magulang at isang anak, okay, ay nai-establish doon sa adopter at saka doon sa adoptee. Okay?